Gabi-gabi kami naglilinis, ganito ang paraan. O, ayan.
Okay, but I will help you if you help me this one, okay?
Andiyan ba yung admin ko?
I want to have a right?
Oh boy.
Okay.
Where is the bird here?
Halo-halo special. May tanong sana ako sa aking mga admin. Ayan. Ah, sabihin mo, Agata, kung gabi-gabi ba tayo naglilinis?
Oh, naku, hindi lang gabi-gabi. Umaga, gabi.
<laughs>
Three times a day. 3 to 4 times a day.
Oh my.
This.
Hey.
Ari, Kuya Ki. Nag-live ka?
Yes.
Oh, live na na.
Then you walk it. Hey, Mommy. We go.
Come here, help me.
Sakto kay niya ang mga sanina og short na.
Dili pa na sa imo. Musli na.
I know, that's a ingon bitaw ko kay pa. Mga 5 years old naman yata na or 6.
Oh, another shopping.
Five. Katong ako nang gipanguha, gamay pa siya adto mga 3 pa 4.
Why you get it out?
Kani ma recently man yata ni na akong gihatag. Cute kaayo. So
Musli na yung musli na damit niya, hinatag nimo yung
Pau, dakuan ni mo butlo pa oy. I can see it, Pau. Lo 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 lo. What are you eating? That's like that. You should play. Okay, again, again, again. Again, again.
Ipakita na yung mga ng mga damit ng Hunter.
Oh, yum, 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 yum.
Tingnan niyo yung damit ni Hunter. Gikan sa
Maganda yung damit ni Hunter, no, mga bay.
Hunter,
Jenny Lynn Magbanua. Hello, Sophia Hilda.
Hunter, show them the clothes that Tita got from the dumpster.
Hello, Miss Agata. Andito si Agata. Yan siya.
Hello.
Jenny Lynn Magbanua.
Not here.
Olive Sinera. Good morning, Pinas. Ay, puro dumpster yung damit namin. Ewan ko, aka yung kay Agata dumpster.
Oh, puro dumpster.
Ito, ganas dumpster ito. Bigay ito ni Agata today. Kinalkal niya doon sa garage ko.
Dumpster.
Ayan. Eh, dapat sinuot mo yung dress mo.
Bukas ko yung suotin. Ah, pwede rin, no?
Papa! Again, again,
Ato bang sa imo ka
Na, atubang mo tayo.
I finished it all.
Oh my. CJ Tagalog. Hello. Hello, CJ Tagalog.
Eh, parang masa ko pantulog tonight. Pero kanang ako man ibalik ko sa imo kay kanang ako pantulog.
Tanaw na ako kay dak dag, di kang balik og pantulog.
Dawas.
Dagko ra ba to?
Yeah.
Tanaw ra nako og naa dito.
Bisag t-shirt ra gud.
Teresa Almasan, good evening, kapatid. Nice color. Oh, tanawa. Dress man ni siya, mga bay. Tingnan ko sa inyo. Ayan, oh. Tingnan niyo.
Okay, cooking.
Tingnan mo sa pambata.
Ayan.
Yum, yum.
Kana na lang ipatulog. Cute kaayo.
Not cooking.
Wow.
You're not comfortable. Di ka pwede matulog kay huot.
Papa, Agata.
O, di ba? Gikan
Tingnan mo kay Agata. Nice.
Yeah, Papa, Agata mo.
Kinuha niya.
Gikan sa basurahan. Kinuha namin. At saka size pambata. Ito pambata din to. Size 14. Ito size 10.
Ayan. Maganda siya. May bulsa dito. Ganyan sa likod. Pang summer yung kuan. Ayan, pang summer yung dating. Sobrang maganda. Tapos pag gusto mo itong purmor pulmar, lagyan mo dito ng kuan.
Bubble, watch out! Bubble, watch out! Very hot.
Tingnan mo, ipakita ko sa inyo.
Very hot. Very hot.
Barbie Arsenal. Tagalog Teresa. Halo-halo special. Hindi talaga siya napupunoon. Laki pa ng kuan. Kahit nilagay ko pa yung parcel ni Chisoy last, yung binunot natin si Chisoy eh. Wala pa rin. Nilagay ko na nga ng mga gamit ng mga kuan dyan, admin. Wala pa rin. Hindi pa rin. O, ilagay ko pa yung chocolate dyan para maano talaga. Pero wala pa rin. Hindi pa rin siya napupuno.
Lakas makasummer nito.
Gusto ko yan nga.
Lakas makasama.
Tingnan mo. Bagay yan. Dapat ganyan mga suot mo.
Magbuot man ka. Lahat ng gagawin sa'yo.
Di man. Tambagan ra tiga kay imong generation. Bata pa biya kay puro ka.
Not young.
Okay, you're old. Mas matanda ka pa nga sa akin. Ito kay Sir kay Maghanap ako. Andito pala yung short ko. At saka panty. Oh my. Maghanap ako, baka meron ako ditong nakaligtaan na mga mine free na hindi nakuan ba, na hindi ko na ilagay doon. Dapat ilagay. Alam nyo na yon. Alam nyo naman ako. Wala naman ako nakita. So,
I wear your dress, Papa.
wala talaga. Ay. Wala pa. Wala.
Tanawa ko din ate. Sabi pa ni Papa, nung nakita niya yung dress ko.
Princess ka, no?
Sabi niya, "Princess!" No, down, you guys down. You guys down. You guys down. I cannot.
Oh, pa, oh, pag princess, oh. Ay, ayaw lang init. Ani init ni. Oh. Wala, mga chocolate ito eh. Hanapin ko muna, saka ako magkaan. Jenilyn. Ens Bonggabong.
Maria Lisa, Sofia, Ate Catherine, Junita Elsie Sora. Tanggalan ko ng kuan kay para di, ano ka eh. Ate Catherine, tanggalan ko pangalan mo. Para i-refreshing. Tagalog. Jenilyn Magbonwa, Marby Arsenal, Arlene Brizo, Delicano, hello po sa inyo. Ti Olive. Asa ka na? Itong mga to. Ah, kinsa man na? A. A, A, A. Wala man. Kuan man siya lahat. Purag nailagay ko na. Nailagay ko pa nga yung sa kanila eh. Okay. Ay, dapat yung kay Kasurgarid.
Ate, ayaw na lang dahil pa mag-t-shirt kay naa mo kay gihatag sa ako.
Asa mo? O kana, kana na iso. Pareha ta nagsulot po ko. Pantulog. Manangita gani unta ko.
Di ako video sa imo ba ikaw ano diha.
Oh. Pakita pug ka. Oh, tanaw sa igata.
Yung hinatag sa ako. Ang binabigay ako video sa imo.
Wala na.
Yung mga Giniline, Magbanua, yung mga may ayuda ngayon eleksyon ng hatag kaayo. Hala, bukas na pala eleksyon tino, Monday.
Hala, oh, baka gusto nila Magpunta sa kanang kuan ba?
Marvy. Kato inahan nakamain. Marvy Arsenal, sabi niya, kato inahan nakamain ko atong sanina sa bata ug duwa anak. Nako screenshot ko. Ato inahan.
Ito ano. Ina na na magkaka-screenshot.
O naam daw ang screenshot to siya.
Di ina ko mo katubag anak kay makalimot naman ko.
Zunita, Delicanio Belinda.
Ay, na nagmine akong Lord.
Naingon si Delicanio Belinda siya inahan pa mine shoes. Catherine, morning bye. Teresa Almasan, Catherine.
Kuan sa. Hala, ang banga bata. Kani pwede na mo isulot.
Morning di. Ins Bugabong inahan, naapilan ko nimo sa dal. Ah.
Okay. Ano na?
Ah, nawala man. Sorry. Na ako dang napindot ang mute. Hi kapatid. Oh, CJ Tagalog, Catherine, Joffrey, Juneta, Teresa, Jessica Magbanua.
Oh, ang mga bata ba?
Good morning, bye. Asa may mga bata?
Asa na ka itong mga bata dito?
Magduha naman sila.
Asa na ka? Puro na man siguro ko yung mine nga. Wala na ko. An.
Wa na apil. Daghan kaayo. Ay, dara ay. Dara oh. Ibutang dito. <gasps> Ah, dara day. Dara lagi.
Wa ni mo nabutang?
Oo, kani.
O, dali, atong ipang butang.
Dara. Dali aray.
Dali, ang biya ko butang dali.
Ibutang sa dito. Na. Oh my. Baby, when you let me down. Ah, mao na akong gipamalit ni kon. Morning by Catherine. Punon sa ni nako kay marami pang kuan. Ay, mga bago ko to nakuha. Tingnan nyo to, mga bay. Pakita ko sa inyo. The other day ko ito nakuha. Hindi na ako nagbibideo masyado kasi napapagod na ako. Mamigay na lang ako. Yun, oh. Sobrang ganda. Kopa kaayo. Tapos yan. Day, ayaw sa day. Ipatong ra na dira. Kay ako nang pamutangan og kanang chocolate ang ilawom. <laughs> Hunter! Ganahan ko ni parang siopaw. Siopaw, I have a baby for you, Siopaw! Pau! I have baby for you, Pau!
Hunter, now get out there.
Okay, go out na, go out.
Hunter, get out there.
Dali, Papa, oh, give it to her.
Hunter, da.
That's her baby. Go.
Go, go, go. That's your toy. <laughs> Barbie. Asa ba man?
Wala na. Ako rin ito pamutangan ng guno pa. Together, we make our school a success. Oh. Cute. Diba? Namo ko ingon ana ato ba? Ano mong tong imuhang da, wa man nimo to gamita imuhang bag nga pouch pouch katong pareha imong gihatag sa kuha ba? Imong gidapang kuan man to palengke. Ay, si Bunny. Gusto ko to sa collection ko doon sa room.
What's that?
That's mine.
Oh.
No, this is not yours. I will not give this to you. Butang dito be.
No, not yours. You have a lot of toys.
Oh, this one too.
I don't want to clean it up.
Dalawa na yung ganito ko. Dalawa na to. Collection, kinolekta ko yan eh. Yung mga ganyan na naka.
No, get out here, please. Get out here. Wala na kayo butang dito sa imong box.
Moana. Moana! Moana purag ungo.
Delicano Belinda inahan pamain shoes. Shoes. Unsa nga shoes te? Delicano Belinda. Unsa nga shoes? Hello, Jury Kilang. Unsa nga shoes te? Joffrey Amba, mine bag white black. Ha? Pangit man to bay. Joffrey. Tingnan mo. Gusto mo ba to? Pangit man to. Pang ano lang ba? Pang palengke or pang kuan. Ayan, pero meron siyang zipper. Meron siyang zipper.
No.
Ay, pang walking na shoes size 9. Wala man ko shoes na size 9 eh. Meron ako dito pero binili ko yan. Ulian mo na lang. Yung nabili ko sa kuan ba? Nabili ko sa ukay-ukay. Lulina Bilati. Gusto nimo? Wala man ko yung nakuha. Eh, unya na, mangita. Mangita na lang ko. Ug nasa na ako'y admin dre, ipakuan ra nako.
What's that?
Alas 10 na di ay.
Is this Krishna? Krishna, give me. Look, you got your new toy. Custom me.
Hama na si tita. Asa si tita? Okay, out. Out in my office. Out.
Oh, no,
Dino. Okay, out now. Hey, Hunter, why did you take all my dinosaur in there? That's for my nephews and nieces.
Put it back there now.
It's gone.
Where is it?
This one.
No, the one that is here. Where is it?
Put it back now.
Christiana? Be?
Asa man? Hunter.
Nawala nagdiri ni gamay.
Daghan ba ito? Where did you put?
Bitaw, daghan ba yan ni?
Where is the one you put in here?
Wala na ni gamay na. Mao na lang niya bilin.
Where is it?
I don't have this. Then
Badra ba nang maglay?
Wala na nahulog.
Okay?
Wala man.
Ambot ko sila ra may nanganhi.
Wala man kita dito ah, sa ano. Wala man dito. Sa iyong luwaan. Where are the other dinosaurs?
I just put it down.
No, you don't fly.
Why?
You know that flying is bad, right? I told you.
Where is it?
I just put it down.
Wala mo kita dito.
Pepper, yeah.
Where is it na? Don't have it.
Maglingkod sa ta, magtabi na lang ta. Oh, di eh, sa ami manguan kay <laughs> sa muka niya mong kalibutan. Ah, mato tong ilimnon gang. What's the name of this? Lie down na diri be. Come on. Sleep na with tita dali. Para makatug siya. Agoy kamagong.
Matulog ba init?
Magbabay na ko, hindi na lang ako magtagal, wala man akong admin. Ayan, Bulo.
Wala ka. Sa man Tara? Tara, mag
Mag-live. Ito, konti lang entry. 25. Ayan. Bye-bye na po. Thank you, mga bye.
Wala admin?
Elisan sa ligo sapa. Okay, screenshot ko lang ni Joffrey Amba ha. Eh, ano ko to sa'yo? Meron pa yung isa dito. Dalawahin ko na lang. Pero kuan man yun siya. Okay lang, sige. Kung ganyan lang ang gusto mo ha. Sige, sige, sige. Sino to si Joffrey Amba? Ano ko lang, screenshot ko lang to ha. Tapos i-ano ko. Wait. Screenshot. Joffrey Amba. Okay. Right. Okay na, Joffrey Amba. Na screenshot ko. I-ano mo na lang siya. Ako sa ning kuanon kay baka makalimtan ako para mapasok ko dito. <laughs> Joffrey Amba ba? Wow, where ani be?
Okay, asa man ka? Akong sundon. Okay. Uy, hadlo ka sa akong naong. <laughs> Ako man na yung naong ako kaya.
Patan ako ng sipuan.
Atbang sa inahan. Amelia, bye-bye inahan.
Oh, sige.
Bye-bye inahan. Kulit Vlogs, Jory Kilang, Catherine, Olive, Siniera.
Okay na si Joffrey Amba ba? Potan siya gusto niya sunscreen.
Ah, Joffrey.
Para sa sasapa.
Joffrey, kung gusto daw ni sa sunscreen para sa sapa.
Narao nakita ina gusto ba daw ni niya i-add nako.
Kung gusto ba daw nimo i-add na, Joffrey.
Ligon man eh.
Mamalengke ka.
Iligo daw sa sapa tong black gusto niya. Pero I think
Iligo sa sapa? Pwede na siguro na.
Cute man siya. Maligo sa pa.
Local pang.
Pwede ikubag. Pwede ikubag.
Ens, Ens Bogabong. Ma'am Agata, mine ko sa imo dress. <laughs> Oh. <laughs> Unsa imong size? Unsa imong size? Ah, unsa na Ens Bogabong? Unsa imong size? Kinsa na? Hunter, what is that, Hunter? Ay, yung duha oh, nag-away na pud.
Ay, kaning duha gyud nag-away na pud ni sila. Olive Seniera.
Kinsa na si Geoffrey Amba sa Facebook? Ang tanaw.
Kinsa daw na si Geoffrey Amba sa Facebook? Ako ato bang sa imo ha?
Ina ka nang bianis ba kay pangutan-on ako og nakadawat na ba siya mga parcel or unsa. Kay naman ko uban mag-ilis og pangalan.
Si ate si kasi si Junita. Si Junita El Sisura pants by 36. Akong pants te 24. Muna pa <laughs> og kisa 24. <laughs> Way mo main sa akong pants nga 24? Catherine, you're welcome bye. Wydeline, Dem Kumoro,
Gusto niya ba?
Melbo Velasco.
Sunscreen ba?
Why are you guys are here?
Oh, makeup remover. Adi rin.
Si CJ Tagalog, Ma'am Agata. Pamain kog imong pangsumba. Aguro.
Dara oh, gusto ka.
Unsa may imong size? Ay, pangkuskus sa ano no? Pangkuskus sa kaldero. Na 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 na. No.
Mo ni. Kinsa si kuan Geoffrey Amba nag nag nakakita
Joffrey Amba. Kinsa si Joffrey Amba?
Sa Facebook.
Facebook. Joffrey Amba. Mapar ano daw? Maria Fareda Amba.
Ah, si Maria Freda. Okay. Wala pa siya nakaparcel, no?
Wala pa siya?
Ah, pangutan na daw.
Kung naka-parcel na ba daw ka or wala pa?
Atangi daw iyang kuan message.
Atangan si Hunter, guys. Unsa na po ning duha, uy? Unsa? No, you're not gonna touch that. That's for Tita Nilen's nephew and nieces out there in the Philippines. You have a lot of toys. You don't need it.
You need to listen to me, okay?
You don't need it.
I'm gonna whoop you. Okay? Oh, you wanna play this one? I don't know what is this.
Do not give him toys. Te. I do appreciate your ano generosity pero daghan kay no siya toys na te. Galing na to lahat sa'yo. Ako na nahirapan magligpit.
Imo gibasa si Geoffrey Amba, imo gihuwat.
Oh, si Jeffrey wala pa man.
Wala pa daw siya yung parcel.
Wala man ko na, wala man siya. Jeffrey, may ano ka na ba? Naka-receive ka na ba ng parcel? Wala pa, Miss Agatha daw. Wala pa daw.
Ah, okay. Kung ano na nako para ako share ko anan.
Lagyan mo na.
Share lang siya sa mga kuan.
Oh, mag-share lang kayo. Mag-share and like.
Mommy!
Ah,
What's the beautiful
butangan na ako chocolate ing siya.
Oh, may chocolate siyang nilagay. Si Marvy Arsenio. Uy, 24 yung lawas. So, mangita tag 24.
Na dili na ako ka makaon na kay kapoy na ko dito masig pangita.
Hindi. Na, next ano na lang. Hindi. Kasi next anhin na lang na ako. Yung 24 na ako. <laughs> Nasukod. Dalhin ko dito.
Mommy, what's the
Oh?
Oh, go, go out, go out. I'm very busy in here. No.
Arlene Caballero.
Grabe man ni si Christopher, oy, giatay. Tanawa ra gud ni.
High blood, uy, sakto.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Olive.
10. Gilamoy na niya.
Si Olive Seniora nangadyo sa bag.
Pamutang diri ang basura.
Oh, Hunter, can you throw this in the garbage?
Go out dito. Go out, go out.
<laughs> It's just empty. Ako sa nang ilabog ha kay nagyaw sa inahan kay iya. <laughs> Ang bana, gibinlan siya basurahan. <laughs> Oh. Binlan siya basurahan. Jessica Magbanua, Arlene Caballero. Ate, si ano daw, Junita. Salian mo chocolate, kapatid.
I can't.
What do you want me to do with that one?
I need the. I put the
Alibog yeah.
You feel with me.
Oh, this is a lot to blow. Look how many in this one in here. Tita cannot blow this all.
Feel me.
That's a lot. We have to wait on Kuya's birthday. We have to wait on Kuya's birthday. Kuya's birthday is next month.
Yeah. Sleeping out
Yeah. Okay. Okay, guys, get it out there. Get out there.
Mommy, you can have this one.
You don't have to take that off. Oh my goodness. Hang on, hang on. Teka lang, mga bay, ha. Saglit lang. Paitan ng mga bata, eh. Kaya hindi na good. Mo siguro gitagaan ko sa Ginoo og duha ka bata kay. Siguro upat na akong anak alibugjaw na. Pure usog. Melva, Colette Vlogs, by Catherine, Lulaina, Teresa Almasan, Wideline. Kitagaan ko ni inahan og kuan, pangkuskus sa kaldero. May na lang may kuskus sa akong kaldero, no. Ya akong gitagaan. Ay. Okay, Ginoo ko.
Mo niya ha.
Ingon si Joffrey, salamat sa blessings, inahan.
Andara,
More blessings for more. Oh, ayan, oh, sa'yo.
Inagusto niya kuan na ay sleeping pills, ay Sleeping gummies.
Gummy.
Nya gibutangan nako siya og vitamin D para iyahang Protection sa iyang self.
Kita niya. Okay, mo ni imo ha, bay.
Nya mga candies chocolate.
Hindi chocolate.
Nya ina siya naa siya sunscreen.
Okay. Ingna, naka-live lagi ka, naalantaw na niya.
Nya naa siya
Christine Infante.
Na.
Okay.
I-mute sa. Ay kana mamatay gyud.
Ay, naka.
Masama ni imo ha.
Okay. Hey guys, we have to go bed na.
Mommy.
At ay, kailangan natin ilagay sa bed
Unsa day unsay kuan niya? Ayaw na lang puno naman. Bukat na ini kuan ba shipping.
Sa Pinas ba? What What is that?
In the bathroom.
Kill it, kill it.
Ate sa
Ako daw na i-fix be.
Sa Pinas ba, unsa may pag No, what I mean, katulad sa atin dito nga timbangon?
Sila mo kuha.
Pag magpadala ba, magpadala?
Barato naman, wa man gani reklamo ang mga miners na sige nagmine, wa man sila reklamo.
Unlike, oh, okay.
Kay kuan man daw. Kanang
Guys, kanang kuan ba, ibigay ko na yung phone kay ate ha. Kay it's late naman here, magpaalam na muna kami kay ang mga bata, ba bedtime na nila guys, okay? Ate, patulugin ko na si Hunter.
We don't want it.
Oh, Hunter, it's bedtime. You guys, it's bedtime. You already brush your teeth, right?
Give me sa kuan be kanang Ana ba?
Mommy, we don't
Scotch tape. Ah, ako na ning in imong live.
Oo. Staple sa.
Bye. Good.
Thank you.
Oh, good night, guys. Bye bye.
Okay, sa gani ni. Kang Maria Frida.
Yeah, Maria Freda, Pareda.
Thank you.
Okay, bye guys. Kay patulugin ko na yung mga bata ba kay late naman. Okay.